Hello guys, dito po tayo ngayon sa pinapagawa kong pathway.
Galing, ah.
Kawawa yung mga taga doon sa looban. Ito po, ginastusan ko po ng 600,000 para makadaan yung mga tao dito kasi kawawa yung mga mag-aaral. Ito, nagpagawa ko ng pathway. Nasa 100 meters pa lang po yung nagagawa natin. Ito po yung mga, dito po, punta natin yung mga trabahador ko. Kaya, ito po yung aking foreman, si Mano Jeffrey Di Juan. Tapos yun po yung aking mga laborer. Hanggang ano to, hanggang dun sa may mga bahay pa kasi doon, kaya pinapagawaan ko. Ito po yung aking ano, yung budigira, si Rosalie.
Bahay.
Tapos yan po yung ano, yung tamad kong ano, laborer. Si Gilbert.
Itong isa, sino yan?
Ako, kuan, taga-batikos sa nangangatugbos.
Gunggong!
Iton. Nag-security na la kunta, kay sige tugbos.
Adi man. Ako ngani nagpapahimo.
Oh, ikaw, wala. Sige, <laughs> bagaw.
Sige, okay na guys. Kaya update na lang kita sa susunod na vlog.